Magandang araw sa ating lahat mga ka-M W B. Welcome sa ating uh, vlog ngayon. So, ipakita ko sa inyo ngayon mga ka-M W B itong tatlong bundok dito. Ayan o. Ayan. So, ano ba kaya sa tingin ninyo mga ka-M W B? Kasi may mga nagsabi-sabi dito mga ka-M W B na ito daw ay uh, ito daw ang tinitirhan ng mga duwende. Ayan, totoo po ba? Yan mga ka-M W B oh. So medyo may uh, mga ilang buwan ako nakapansin dito mga ka-M W B, no. Yan, tatlo sila dito. Slanted ang kanilang ano dito sa area guys. Oh. So yung isa, pangalawa, at yan pangatlo. So ano kaya sa tingin ninyo mga ka-M W B? Uh, mayroong nagsa-, may mga haka-haka na ito daw ang mga tinitirahan ng mga duwende. Totoo kaya to mga ka-M W B? So paki-comment na lang kung ano inyong mga mga masasabi. Yan mga ka-M W B ang isa. Actually mga ka-M W B, mayroon pa ditong dalawa. Pero maliit pa. Yan o, tingnan niyo. Mayroon ditong dal-, mayroon ditong dalawa guys. Pakita ko sa inyo. O ito. Pero maliit pa siya guys. Maliit pa. Yan o. Pero parang nag-umpisa na lang, nag-umpisa pa siya ba? Yan. At saka itong pangalawa guys. Pakita ko sa inyo guys. Meron dito. Yan guys, ang ating mga tanim dito na mga balanghoy. Malaki na. Yan guys, oh. Yung nasa likuran ng balanghoy, tingnan nyo. Yan. Yan guys. Ito ang pangalawa. So lugar, lima lahat sila dito guys. Ayan.
Yan po guys. So paki-comment lang mo guys kung ano ba kaya ang inyong uh, ang inyong masasabi sa mga bundok na ito. Yan. Para sa mga Chocolate Hills. Ayan o. So malapit na to dito guys sa puno ng kawayan ang area na to. So yan lang guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and follow my page.